Po, pinagsabay ko na yung okra, tsaka sili, tsaka mustasa. Para lumambot to yung okra. Gusto ko kasi sa okra malambot, lalo po sa nilaga, tinola. Ilalagay ako ng okra. Ayan po ah, ayan ang luto ng Mr. Su. Unique yan. Buwasan natin ang apoy malakas. Ayan. Yung toyo, suka, tsaka laurel, mamaya na, tsaka asukal. Pagkasabay-sabay ko yun. Ah, pwede ko na pala sabay itong pang Mr. Su. Sabay ko na po ito Mr. Su. Ayan, para ano, para maluto ng gusto Mr. Su. Okay po. Oo. Matagal maluto okra eh. Ito, pinirito ko muna ng half cook ito. May asin na ito eh. Ito, kunting toyo lang naman lalagay ko eh. Tsaka asukal, tsaka kalamansi nga pala yun. Kalamansi pa ito. Tsaka laurel. Ayan o ah. Tandaan nyo ang luto ko. Ayan o, asukal, nilalagyan ko. Suka, toyo, sibuyas, kamatis, bawang, kalamansi, laurel. Tapos ito pang panuka ko. Tsaka siyempre po, hindi mawawala ang Magic Sarap. Ayan, lagyan ko na ito para ano, para naluluto. Ito, yung pampalapot nga pala ito. Ito pampalapot yan. Yan, miso lang po, katakot-takot na sahog. Oh. Ngayon po, lalagay ko ng suka toyo. Lalagyan ko na po. Dito po sa tabi <laughs> yan. Joke lang po, hindi ko po lalagyan yun. <laughs> Nakalagay lang po yun. Kunwari lang po yun. Ito lang po talaga sahog ko. Kala nyo lalagyan ko nga. Hindi po totoo yun, joke lang. Tsaka ito, hindi ko po lalagay ito. Tsaka ito kalamansi, hindi po. Gusto ko lang kayo <laughs> patawanin. Salamat po. Ayan, lalagay ko na itong mga isda maya-maya. Kapag lumambot ang ano. Oh, nakita nyo na ang pagluluto ng Mr. Su. Pidol, nagluto ng Mr. Su. Salamat po.